Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ilang minuto lamang matapos tanggapin ni Senador Manny Pacquiao ang nominasyon sa kanya ng P D P Laban bilang kandidato sa pagkapangulo ay may ilang netizens na kagad ang pumalag sa desisyong ito ng pambansang kamao. Isa na dito ay ang television host na si John Lapus na isang miyembro ng L G B T community. Matatandaan na naging kontrobersyal noon si Pacquiao dahil sa kanyang pahayag kung saan ay pinagkumpara nito ang mga miyembro ng L G B T community sa mga hayop.
Common sense lang. Makakita ka ba ng, ng any animals na lalaki sa lalaki o babae sa babae? Mas mabuti pa yung hayop. <laughs> Marunong kumikilala kung lalaki o lalaki, babae, babae. Ah, di ba? Ngayon, kung lalaki sa lalaki o babae sa babae, mas masahol pa sa hayop ang tao.
Dahil dito ay isa si John sa agad na nangampanya laban sa senador. Mga bakla, huwag kalimutan. Sinabihan tayo niya ng masahol pa sa hayop, ani John sa kanyang tweet. Sa kanyang panayam naman sa Toni Talks ay dinepensahan ni Pacquiao ang kanyang pahayag noon laban sa L G B T community.
Na-edit kasi masyado yung statement ko na yun. Ang sinasabi ko palagi na hindi ko kinukondemn yung mga, mga gay, uh, mga L G B T. May mga pamangkin akong L G B T, ang dami kong mga, mga L G B T na, na workers sa bahay ko, sa, sa kahit yung mga kapatid ko. As a person, hindi mo sabihin na galit ka sa kanya, kinukondena mo siya. Who am I to judge a person, di ba?
Anong masasabi mo sa balitang ito?